Mahaba ang kasaysayan ng Apple sa mga matagumpay na produkto gaya ng iMac, iPod, iPhone at iPad. Ngunit sa smartwatch nila, iba ang ginawa nila. Pinili nilang tawaging Apple Watch kaysa iWatch. Kaya bakit hindi ginamit ang i-prefix sa smartwatch ng Apple? Ayan ang ipapaliwanag ko ngayon. Sa isang panayam kay David Rubenstein, tinanong si Tim Cook tungkol mismo sa paksang ito. At nagbigay siya ng hindi malinaw na sagot.
iPhone, iPod, iPad. Bakit hindi iWatch?
Naisip mo ba yun?
Sigurado akong naisip mo na yon. Sigurado akong hindi na bago ang ideya na yon, pero curious lang ako.
Isa yon sa mga naisip namin noon.
Nung panahong yon, kaya hindi naman baliw ang tanong mo.
Hindi baliw ang tanong mo, paano?
Bakit?
Bakit nanalo ang Apple Watch? Nagustuhan ko talaga ito. Anong tingin mo? Chief Executive Officer ka naman, kaya
Kung titignan kung gaano kaingat ang Apple sa detalye ng produkto nila, tiyak may mabigat na dahilan kung bakit sila lumihis sa dating paraan ng pagbibigay ng pangalan. Maliban sa personal na gusto ni Cook sa pangalang Apple Watch. At lumalabas na meron nga. Habang ginagawa ang produkto, nagkaproblema sa legal ang Apple nang subukan nilang i-trademark ang iWatch. Dahil ito ay na-claim na ng isang kumpanyang tinatawag na OMG Electronics sa United States, isang software developer na tinatawag na ProBendy sa Ireland, na ang iWatch trademark ay sumasaklaw sa lahat ng bansa sa European Union at isang kumpanya sa China. Kaya kailangang gastusan ng Apple ang bawat trademark dispute sa mga rehiyong iyon para magamit ang pangalang iWatch. Madalas talaga itong mangyari sa mga produkto nila. Na-trademark na ng Cisco ang pangalang iPhone bago pa ito inilabas. Pinabayaran ng Apple ang kumpanya ng di isinapublikong halaga para maresolba ang kaso. Na-trademark na ng ProView ang pangalang iPad sa China, kaya nagbayad ang Apple ng 60 milyon para magamit ito roon. Malinaw na nauunahan ng mga kumpanya ang Apple sa pag-trademark ng pangalan ng inaasahang produkto para posibleng kumita ng milyon sa pagbebenta nito sa Apple. Lalo pang naging laganap ang problemang ito. Noong 2010, sinubukan ng Apple na i-trademark ang i-prefix para mapadali ang trademark ng mga susunod nilang produkto. Pero tinanggihan ito ng korte dahil walang kumpanyang pwedeng magmay-ari ng letrang E. Ibig sabihin, iisa lang ang natirang opsyon, gamitin ang trademark na pagmamay-ari na nila, Apple. Sa ganung paraan, walang ibang kumpanya na pwedeng mag-angkin nito ng legal. Ito ang ginawa nila sa Apple Television hindi dahil gusto nila ang pangalan, kundi dahil kailangan talaga. Unang ipinakilala ni Steve Jobs ang produkto bilang iTV noong 2006.
Dahil natalo sa legal na laban kontra isang British Broadcasting Company na may-ari ng trademark, napilitan ang Apple na palitan ang pangalan ng produkto. Ganon din ang ginawa nila sa Apple Watch. Para maiwasan ang legal na issue sa United States, European Union at China, hindi ginamit ng Apple ang pangalang iWatch. Kaya kahit gusto ni Tim Cook ang pangalan na Apple Watch, mas gusto niya sigurong walang kaso laban sa kanila. Ito ang Apple Explained. Salamat sa panunood. Magkita tayo sa susunod na video.